Sky's the limit sa trese anyos nga football prodigy nga sa lamaharon niya nga edad, may pila na ka mga football club sa abroad nga nagatanyag sang training kag interesado sa iya. Ato niya kilalahon ang uh, fearless Bacolodnon booter sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Mapa one-on-one man ukon bisan triple team pa. Sarang ini malutsan ni Sky Sorbito kag ma-forward ang bola. Hindi lang sa dribbling skill siya masaligan, bangod bilang striker, asentado pating iya mga pasa kag sipa.
Usually magperde ko, gina-rethink ko lang mga mistakes ko eh. Kag gina-improve ko lang. Sa next practice, gina ano ko nga akon mga correct, gina-correct ko nga akon mga mistakes.
Istorya ni Sky, mga five years old pa lamang siya sa nagsugod hampang sang football. Kabahin sa mga naghatag sa iya sang interes, ang amay nga football enthusiast kag ang ginaidolo nga Argentinian football player nga si Lionel Messi, kundi iya ginapattern ang iya mga galawan sa football pitch.
Football makes me happy. <laughs> Football makes me happy and it's uh what else? I want to be uh sa future. Yeah, it's my dream.
Hindi man malikawan nga sa hampang, masami, nagakadasma, nagaligid kag matumba si Sky. Pero anuman kabaskog sa iya pagkatumba, mas mabaskog ang iya pagbangon kag pagbawi sa opensa kag bisan sa depensa. Duna kay Sky ang pagiging pusong Pinoy nga wala nagaisol sa anuman nga pagpanghangkat. Ini man ang rason kon ngaa makapila naman siya ka beses nga nagakapilian bilang most valuable player sa mga paliga sa probinsya.
No pain, no gain lang. Like no pain, no gain. <laughs> Ayoko na. So, ginaano ko lang yung pain, gina, <laughs> ginapabayaan na lang. If my if my opponents are like more more better than me and bigger, I have the mo I have more <laughs> motivation to play, ano. Oh, motivate.
Kabahin man ini sa mga kabangdanan kun ngaa bisan ang mga tiglawas ng pila ka mga football club sa abroad ang interesado sa iya kag nag-offer na sang training. Siling sing iya amay nga si Bacolod Comelec Officer Attorney Revo Sorbito, may football clubs gikan sa Spain kag Brazil ang interesado kay Sky.
He was already supposedly admitted sa sa La Liga, sa Madrid. But uh, we decided to ano to Uh, hold it in abeyance for one more year. Pa dako-dakoon siya nay niya lawas. That's why subong we are consulting mga nutritionist para kung paano siya ma-build up. At the same time, uh, last week, uh, uh, former pro player sa Brazil, si Leo Fontes was here, who also uh, joined us here, naglantaw sa hampang. And uh, he will be back in October. Uh, he was planning to invite si Sky sa uh, mga club sa Brazil. So hopefully all things will work out for him. Uh, on my on our part man niya, as parents, we just support him.
It feels <laughs> uh, very good. <laughs> What motivates me is my, my family, my fa-, my father, and my mother.
Gani bilang student athlete sa edad nga trese anyos, mas doble man karon ang pagbalanse ni Sky sang oras sa hampang kag eskwela. Handom niya nga ma-develop pa ang iyang skills sa football, agod mangin isa man sa mga kilala nga player sa pitch. Pareho sa iya amay, luyag niya man nga mangin isa ka lawyer.
Uh, pilot is my, like, sa past days that I want to be a pilot man sa una, and attorney to follow my father's path.
Because uh, football, ever since uh, he was five years old, football was his passion. So we were, since since he was five, we were we have been attending his games. I've been going with him, you know, uh, to support him. And uh, these opportunities, you know, only come siguro once in a lifetime. So I hope this push through uh, for him. Uh, we're happy for him.
Istorya pa sa iya amay, makabig nga miracle child si Sky bangod sang naagyan niya nga mga pagtilaw, humalin sang siya ang nabunag. Gani bonus na para sa ila pamilya ang mga nalabot niya nga kadalag-an kag mga medalya. Pero tungod sang potential ni Sky sa hampang nga football, hindi man malayo nga sky is the limit ang mga oportunidad nga nagahulat sa iya. Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.